mayong hapon sa tanan. Ang atong ibanghelyo, naghisgot kabahin sa pagpakaoneso sa daghan kaing mga tao, gikan lang sa lima kapan o dua kaisda. But let us not focus on the miracle. Let us rather focus on the attitude nga gipakita sa mga apostoles. May aksyon sila reklamo sa posibleng kalisod nga ilang masinati o matrabaho. Mautong nangita sila sa and they suggested, Lord, paadtuan na lang sila sa pikas barangay, aron sila maoy mamalit sa ilang pagkaon, kay daghan kay silang pakanon. Pero ang sige ingon sa ginoo, kamu maoy mo pakaon kanila. Mga igsuon, kumun kay na nga batasan nato, especially when we talk about family life. Dagan kong madungog na reklamo, Father, nganong ingon-ani akong papa? Nganong ingon-ani akong mama? Nganong imperfect akong family, nganong broken family me. Mga igsuon kita na hinuoy na sa ilalom, gidat-ugan sa problema, abini mo dili na maayo. Kay kita mo'y luoy, kita mo'y ma-stress, kita mo'y magdaot-daot. So ang suggestion ni Lord nga atong buhaton is kita dapat ang nasa ibabaw to oversee what is happening below. So ang the best nga buhaton nato is number one, pray for your family. Bisan imperfect, bisan broken. And number two, kita mo'y dapat musabut sa mga membro sa pamilya. And number three, especially for young people, married couples and parents, instead nga magreklamo ta sa nahitabuk na nga kangit sa balay, why not say, Lord, when the time comes nga ako na po'y mahimong parent, husband or wife, I will do my best nga dili na ako bungkagon ang akong pamilya. Dili na ako awaton ang nahitabuk nga kangit sa akong pasa pamilya. Mga iksoon, It is better to light a candle than curse the darkness. God bless you.